Sino siya?
Sino?
Siya ang nakatatawang abugadong komiks character na tinawag na Atorni Agaton. Originally, ang kumatha nito ay ang Filipino komiks illustrator, cartoonist at writer novelist na si Deo Gonzales at unang nalathala ang mga funny stories ni Atorni Agaton sa mga pahina ng Tagalog Classic ng Ace Publication noong early nineteen sixties. Si Leandro o L S Martinez ang gumuhit nito. Pero nang yumao si Deo Gonzales, ipinagpatuloy ito ni L S Martinez at ibinalik ang cartoon character na ito sa mga pahina ng Topstar Komiks ng Affiliated Publication noong nineteen seventies. Isinalin ito sa pelikula ng Sotang Bastos Production noong nineteen sixty-nine na pinamahalaan ni Chiquito kung saan siya rin ang gumanap sa title role. Noong nineteen ninety, muli itong isinalin sa pelikula sa ilalim ng pamamahala ni Direk Jose Pepe Wenceslao at uh, si Dolphy na ang gumanap na Atorni Agaton.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.